Hi everyone! Magandang gabi. And ito yung aking mga kiddos. Ayan, magugulong bata. Ayan. Si Roxanne. Hi, Roxanne! Hi, Jezreel!
Hi.
Ayan.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ayan yung aking dalawang kiddos na <laughs> welcome to, <laughs> ano?
Welcome to my vlog.
Ano?
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Welcome to my vlog daw. <laughs> Pambihira. Ayun. Tapos ito yung aking asawa na chabilog. Ay, chabilog. <laughs> Macho pala, macho.
I'm gonna slap your face.
Hi, Papa. Papa, harap ka dito.
Hello.
Paano yun? Paano yung, ano, braso ng, ng pogi? Braso ng pogi. Oh, oh, kahit walang muscle. Go, go, go.
Go, go, Power Rangers.
<laughs> Papa, anong ginagawa mo?
Go go Power Rangers.
Nagmamekos-mekos.
Ano mekos-mekos mo? Ano mekos-mekos mo, Papa?
Nag-web design, coding, and uh, others.
Wait.
Mm. Turuan mo ako.
Turuan mo ko niyan. Turo, turuan mo.
Ulitin mo nga, ulitin mo. Paano, paano?
Turuan mo ko niyan. Tur turuan mo ko niyan.
Laki-laki mo naman. <laughs>
Sabi ko.
Papa, show your muscles.
Show your muscles.
No need.
Uh, please, Pa.
I don't have muscle yet.
Sige ka.
Come on.
<laughs>
Wow. Nice muscle.
So, yun guys. Titigilan ko ng pangungulit kasi baka may inis ito.
Baka masapak kita eh.
Ikaw nagsabi sa akin mag-vlog ako, di ba? Oh. Ayan na. Binlog na kita. Binlog. <laughs>
Gusto mo ikaw i-vlogs ko?
Say hi!
Hey.
Hello, madlang people!
Madlang
Hey.
<laughs> Yun lang, guys.
people. Hi guys, welcome to my vlog.
Bye-bye! Bye-bye na. Bye! Bye!
Bye-bye.
<laughs> Ang gugulo!
Bye-bye, taba choy.
Ay! Sabachoy! Ikaw eh! <laughs> Bye!